Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang kulang nga daw talaga sa experience ang Indiana Pacers sa playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging Game 1 ng Western Conference Final sa pagitan ng Minnesota Timberwolves laban sa Dallas Mavericks. Pagkatapos lamang nga mga katrops, na matalo ang Indiana Pacers sa kanilang Game 1 laban sa Boston Celtics ay inulan na nga po sila ng sari-saring mga pambabatikos, lalong-lalo na ang kanilang superstar guard na si Tyrese Haliburton na siyang isa sa nga dahilan ng kanilang pagkatalo matapos ang kanyang nagawang walang kwentang turnover. Maliban rin nga dyan ay hindi rin naman nga nito na-execute ng maayos ang sanay game-winning play nito sa huling mga segundo ng fourth quarter. Kaya pinagtatawanan na nga po siya ngayon ng mga fans sa social media, lalo pat hindi nga nito kinakaya ang pressure sa playoffs dahil sa kawalan nito ng sapat na experience. Parati nga itong natataranta sa tuwing hawak nito ang bola sa mga crucial minutes ng kanilang laro na siyang rason ng pagkakaroon nila ng mga nakakadismayang turnover. Bukod rin nga kay Haliburton ay kulang rin naman nga sa experience ang kanilang coaching staff since hindi man lang gumagawa ang mga ito ng mga shot call para sa kanilang mga players. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging Game 1 ng Western Conference Finals sa pagitan ng Minnesota Timberwolves laban sa Dallas Mavericks. Sa kabila nga mga katrops, ng pagkakaroon ng home court advantage ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game 1 ay hindi pere naman nga nila ito nagamit upang manalo matapos sila ditong talunin ng Dallas Mavericks sa score na 105-108. Hindi nga nila kinaya ang sanib puwersa nina Kyrie Irving na nagtala ng 30 points at si Luka Doncic na kumana rin naman ng 33 points, 6 rebounds at 8 assists. Bukod rin nga dyan ay hindi rin naman nga naging sapat ang naitala ditong 24 points ni Jaden McDaniels, ang nagawang 16 points ni Karl Anthony Towns, ang nakuhang 15 points ni Naz Reid at ang nagawang 19 points, 11 rebounds at 8 assists ni Anthony Edwards na masyado rin naman ngang napagod kakabantay sa kanyang katapat na si Kyrie Irving. Mismong si Edwards rin naman nga ang nagsabi na inasahan na nga daw po niya na masyado talaga siyang mahihirapan sa pagbantay kay Kyrie Irving since napakagaling nga nito na player. Pero pinangako rin naman nga nito na babawi siya sa kanilang darating na Game 2. Maliban rin naman nga mga katrops, sa paghina ng laro ni Anthony Edwards, isa rin naman nga sa mga rason ng kanilang pagkatalo ay ang mahina nilang depensa lalong-lalo na sa ilalim ng basket since napabayaan nga nila ang Dallas Mavericks na makapagtala dito ng 62 points.
Masyado rin naman nang nagdepende ang Minnesota Timberwolves sa kanilang shooting sa 3-point line na siyang rason bakit madali silang nahahabol ng Mavericks sa kanilang Game 1.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.